Isang nakakagulat na balita ang tumambad sa social media nitong nakaraang araw dahil sa pagkakadiagnose ni Doc Willie Ong ng cancer. Napakasakit isipin na ang isang taong tulad ni Doc Willie Ong, nakilala sa pagbibigay ng inspirasyon at pag-aalaga sa ating kalusugan, ay ngayon mismo ay nakikipaglaban sa isang laban na mas malaki kaysa sa anumang nakaharap niya sa kanyang karera bilang isang doktor. Ang pagtuklas ng isang 16 na pulgada sa 13 pulgada sa 12 sentimetro sarcoma sa kanyang tiyan ay parang isang matinding suntok sa kanyang puso. Hindi lang basta isang sakit, ito ay isang higanteng kaaway na nagtago sa likod ng kanyang puso, nagbabanta sa kanyang kalusugan at sa kanyang pangarap na patuloy na maglingkod sa kanyang mga taga-suporta. Nakakaiyak na isipin na ang isang tao na nagbigay ng ginhawa at pag-asa sa milyon-milyong tao sa pamamagitan ng kanyang mga health tips ay ngayon ang naghahanap ng lakas at gabay para sa kanyang sarili. Ang kanyang 9.7 milyong YouTube subscribers at 17 milyong Facebook followers na nakikinig sa kanyang mga payo ay ngayon ang naghahanap ng paraan upang suportahan siya. Sa kabila nito, kilala siya sa pagiging makatao at mapagmahal sa kapwa. Nilalaan ang iba niyang kinikita para sa mga charities at mga nangangailangan. Kaya ngayon, sa ating video ating aalamin kung magkano nga ba ang estimated income ni Doc Willie Ong sa kanyang mga ginagawang video. Bago ang lahat, kilalanin muna natin si Doc Willie Ong. Si Doc Willie Ong, isang kilalang cardiologist sa Pilipinas, ay hindi lamang isang doktor, kundi isang tunay na tagapagturo ng kaalaman sa kalusugan. Simula noong 2007, binuksan niya ang pinto ng kanyang kaalaman sa mundo sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel na naging daan para maabot niya ang milyon-milyong tao. Ngayon halos 9.8 milyon na ang nakikipag-ugnayan sa kanya sa pamamagitan ng kanyang channel na nagiging isang virtual na klinika kung saan ibinahagi niya ang kanyang karunungan at mga payo sa kalusugan. Higit sa 1.5 bilyon na ang nakapanood ng kanyang mga video na nagpapatunay sa kanyang malawak na impluwensya at pagiging isang tunay na beacon ng kaalaman sa kalusugan sa Pilipinas. Hindi lang basta doktor, si Doc Willie ay naging isang pambansang icon sa pagtuturo ng mga tao tungkol sa kanilang kalusugan. Ang kanyang mga video ay nagsilbing tulay sa kaalaman na nagbibigay ng access sa mga mahahalagang impormasyon tungkol sa kalusugan na nagpapalakas sa mga tao na maging mas aktibo at responsable sa kanilang sariling kagalingan.
Ang mundo ng Doc Willie Ong ay hindi limitado sa mga karaniwang usapin ng kalusugan. Mas malawak pa kaysa rito ang kanyang mga video na naglalaman ng isang kayamanan ng kaalaman tungkol sa nutrisyon, pag-iwas sa sakit, pangangalaga sa kalusugan ng isip, at mga payo sa pamumuhay. Parang isang silid-aklatan ng kaalaman sa kalusugan ang kanyang YouTube channel na naglalaman ng halos 6,600 na video na nagbibigay ng access sa mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Ngunit kamakailan lamang ang kanyang mundo ay nagbago. Ang kanyang laban sa kanser, partikular ang isang bihirang uri ng sarcoma na nakalagay sa likod ng kanyang puso, ay nagdulot ng isang bagong hamon sa kanyang buhay. Sa kabila ng kanyang paghihirap, hindi nawawala ang kanyang pag-asa at inspirasyon sa iba. Hindi siya nakalimot sa iba at sa mga nangangailangan ang kanyang kinikita ay itinutulong niya rin sa mga may sakit at nangangailangan. Doc Willie Ong ay aktibong nakikilahok sa mga medical missions. Ginagamit niya ang kanyang platform upang ipaalam ang tungkol sa mga libreng serbisyo medikal na inaalok sa mga komunidad, lalo na sa mga nangangailangan. Ang kanyang channel ay nagsisilbing plataporma para i-promote ang mga ganitong proyekto na nagbibigay ng libreng check-up at gamot. At kung papanoorin mo ang kanyang mga video, ay marami kang matututunan dahil ang kanyang mga video ay puno ng praktikal at madaling maunawaan na impormasyon tungkol sa kalusugan. Hindi lamang siya nagbibigay ng teorya, kundi nag-aalok din ng mga konkretong tips at hakbang na maaaring sundan ng mga tao upang mapabuti ang kanilang kalusugan. Halimbawa, naglalabas siya ng mga how-to na video na nagtuturo kung paano iwasan ang mga karaniwang sakit o kung paano maghanda ng masustansyang pagkain. Pero magkano nga ba ang kinikita ni Doc Willie Ong sa mga video na kanyang ina-upload? Walang partikular na datos patungkol sa kanyang kinikita dahil ito ay isang pribatong usapin, subalit may mga estimated earnings na maaring ganito kalaki ang kanyang kinikita sa paggawa ng mga educational video patungkol sa medisina at mga sakit. Si Doc Willie Ong, na nagbibigay ng libreng kaalaman sa kalusugan sa milyon-milyong tao, ay may isang hindi pangkaraniwang paraan ng pagkita ng kabuhayan. Hindi siya tumatanggap ng bayad para sa kanyang mga payo sa kalusugan, ngunit ang kanyang YouTube channel ang nagsisilbing kanyang pangunahing pinagkukunan ng kita. Ang mga advertisement sa kanyang mga video ang nagbibigay sa kanya ng kita, na nagbabago depende sa bilang ng mga taong nanonood at nag-i-engage sa kanyang mga video. Kung ikaw ay may alam sa mga video sa YouTube, hindi naman ito laging swerte at masasabing Pasko dahil minsan mataas, minsan mababa, minsan Noong Setyembre 2024, tinatayang nasa 7.644 na dolyar ang kanyang kita. Kung i-convert sa ating piso ay halos nasa 300 piso. 1,000 pesos rin ito at samantalang noong Agosto 2024, umabot ito ng 19,008 K dollars o katumbas ng halos 1 milyon sa ating Philippine peso. Sa nakalipas na 30 araw, tinatayang 16.9 na libong dolyar ang kanyang kabuuang kita. Ayon sa mga kalkulasyon, ang kanyang taunang kita ay maaring nasa pagitan ng 923,000 dolyar at 1.6 na milyon dolyar na nakasalalay sa kung paano binabayaran ang bawat libo-libong views sa kanyang channel. Kung i-convert ito sa ating salapi ay halos nasa 50 milyong piso o mas malaki pa. Ang kanyang channel ay nakakatanggap ng halos 15.39 na milyon na views bawat buwan na nangangahulugang halos 512.87 na views kada araw. Ang kanyang kita ay nagmumula sa isang kombinasyon ng dalawang bagay: ang malaking bilang ng mga taong nanonood ng kanyang mga video at ang mataas na antas ng engagement sa kanyang content. Dahil sa average na rate ng monetization ng YouTube na nasa pagitan ng 3 dolyar at 7 dolyar bawat libo-libong views, ang kanyang kita ay nagmumula sa kanyang pagsisikap na magbigay ng kapaki-pakinabang at nakakaengganyong content sa kanyang mga taga-suporta. Bukod sa kanyang YouTube channel, sinasabi rin na kumikita siya mula sa kanyang mga advertisement at pakikipagtulungan sa iba't ibang mga brand na may kaugnayan sa kalusugan. Ang kanyang reputasyon at malaking bilang ng mga taga-suporta ay nagpapakita na maraming mga brand ang magiging interesado na makipagtulungan sa kanya. Maaari rin siyang magbenta ng mga produkto na may kaugnayan sa kalusugan o gumawa ng affiliate marketing na nangangahulugang kumikita siya mula sa pag-promote ng mga produkto ng iba. Uulitin ko, ito po ay estimated lamang at maaring hindi tugma sa aktwal na kinikita niya sa totoong buhay. Bumase lamang ako sa isang online platform na kung tawagin ay Social Blade, kung saan maaari mong makita ang mga views, subscribes at estimated earning ng isang content creator. Ang tinatayang net worth ni Doc Willie Ong na nabanggit ay batay lamang sa kanyang kita mula sa mga advertisement sa YouTube. Hindi kasama dito ang iba pang mga potensyal na pinagkukunan ng kita na maaaring mayroon siya. Halimbawa, maaaring mayroon siyang kita mula sa Sponsorships na maaaring magbigay sa kanya ng additional na income dahil kilala si Doc Willie Ong at maaari siyang kunin ng mga kumpanya na may kaugnayan sa kalusugan upang i-promote ang kanilang mga produkto o serbisyo sa kanyang mga video. Speaking engagements kung saan maaaring nakakakuha siya ng bayad para sa pagsasalita sa mga conference, workshops o iba pang mga event tungkol sa kalusugan. Dahil dito, ang tinatayang net worth na nabanggit ay maaaring mas mababa kaysa sa kanyang tunay na net worth dahil hindi ito kumukuha ng iba pang mga potensyal na pinagkukunan ng kita. Sa huli, ang kanyang YouTube channel ay hindi lamang isang paraan ng pagkita ng kabuhayan, kundi isang plataporma upang maabot ang mga tao at matulungan sila. Ang kanyang kita ay nagmumula sa kanyang pagiging isang tagapagbahagi ng kaalaman, isang tagapagligtas ng impormasyon sa kalusugan, at isang tunay na inspirasyon sa maraming tao. Sa pamamagitan ng kanyang online na plataporma, hindi lang siya naging isang doktor, kundi isang kaibigan, isang guro, at isang tagapag-alaga ng kalusugan ng kanyang mga tagasunod. Hindi lamang siya isang doktor, kundi isang kaibigan, isang guro, at isang tagapag-alaga ng kalusugan ng kanyang mga taga-suporta. Ang kanyang impluwensya ay umaabot sa kabila ng mga numero at kita, at nagiging isang patunay na ang tunay na paglilingkod ay isang mas malaking gantimpala kaysa sa anumang material na kayamanan. Dapat nating ipagdasal ang kanyang mabilisang paggaling at isama sa ating mga panalangin. Si Doc Willie Ong ay isang ehemplo ng mabuting doktor na may malasakit sa kapwa, isang tunay na Pilipinong may mabuting puso para sa kanyang kababayan. Naway gumaling ka na, Doc.